Ay, giatay! Giatay!
Ulit! Take two! Take two!
Oh, take two, ayan. Hi mga ka-Prexy, dito po ako sa kubo ni Consi. Kasama ko po si Kuya Dang.
Hello po, hello. Ayan, shout out sa inyo mga Prexy.
Ayun. Ayun. At lalong-lalo na ang aking idol na si Idol Japer Sniper.
Hello po. Shout out! Paps.
Ayun, si Idol Pops. Oh. Tingnan, ano, oh, ayun, oh. Okay, ang huli. Oh, meron din sa kabila. Good morning, Bucana! Welcome to my vlog. Time it's uh, eight A M in the morning. Makulimlim po. Makulimlim po. Nagba-vlog din po si Ate Nene. Ayan na. Ate Nene.
Toilet, sinong kasabay mo?
Kuya Tolits! Kuya Tolits! Hello, Ate Nene. Kuya, ano hello mo, Kuya?
Halika, dadalawa.
Dalawa?
Ano yung huli mo?
Ayan, si Capricorn.
Pinatin, gawa nang may pupunto pa eh.
Andito yung huli mo? Kuya Talit?
Oo, dadalawa.
Mm.
Yan ang huli niya, oh. Dadalawa. Ilang araw ka sa laot? Ay, ilang araw. Ilang oras ka sa laot?
Ayan, yung huli ni Kuya Tolits. Dalawang pirasong tulingan.
Yan. Nakadalawa lang si Kuya.
Ayun, may paparating. Si Consi yan?
Ang, ano yung
Ay, hindi.
Lugi.
lugi ang ano?
Lugi si Kuya.
Lugi.
Puling ko pa naman, ginamit.
Ayan, may mga parating na naman.
Hmm. Hello. Oh, meron.
Chong!
Maraming magbabakaw. Ayan si Chong. Ay, hindi.
Dami na nag-aabang. Dito na sa ano.
Ang dami doon. Out! Ay, ang gandang anak ni Ate Sally.
Sana wag naman matag. Wala rin huli.
Wala din? Wala din daw huli.
<laughs> Ayun. <laughs> Wala huli. Lugi po sila, lugi. Oh, tatlo.
Mabas ba si Parioya? Marunong kaya yun.
May tatlo. Ayan, may paparating po. Si Pototski. Ayun. Sana marami.
Pwede, may pupunta, pwede punta dyan dito. Di kasi ako pupunta dyan. Nahanap ako dun pa. Doon! Oo, oh, pagdating. Wala ako. Hugot!
Wala din? <laughs> Wala din? Ah, meron.
Pang-ulam.
Ah, may paparating pa.
Hanap pala daw, sa iya. Oo, na rin meron. Kasi hindi talaga kami. Kalakas naman. Hindi makapaghanap talaga ng ano to. Ang lalaki ng alon. <laughs> Yan, bayaw, nakatali pa bayaw.
Ay, si Kuya Obet. Si Kuya Obet yan?
Yeah, yeah.
Ay, Kuya Obet nga. Oh, shout out. Oh. Kuya Obet. Ay, saan papunta si Kuya Obet? <laughs>
Ah, ganda, aga, aga, aga.
Hindi makaarya si Kuya Obet. Kuya Obet, paparating na! Ayan si Kuya Obet, kapatid ni Kuya Tolitz. Si Kuya Tolitz walang huli, kundi dadalawa. Dadalawang tulingan si Kuya Obet kaya. <clears throat> Kuya Obet.
Pare Bulta.
Yo! Game!
Parang tingting eh.
Ah, teka, teka, teka! Oh, teka lang.
Eh.
Teka, oo.
Binuksan na agad eh.
Meron?
Taas, taas, oy, taas! Para kayo mga...
<clears throat>
Oh, binuksan na agad eh.
<laughs>
Wala na. Wala. Mahihina. Mahihina ngayon, wala. Wala ang huli.
Hello, kuya.
Yeah, shout out yan.
<laughs> May huli ka, kuya?
<laughs> Eh, ilang piraso eh.
Si Kuya Tulit ay dalawa.
Toy, pakaya na na rin.
Sa iyo po, ilan?
Ah. Ay, ilang piraso.
Hmm?
Toy, wag na dalhin. Nakakaya sa iyo. Toy, wag na, wag na dalhin.
Ano?
Hindi na. Oo, diyan na. <laughs> Wala. Wala na ako ilan ilang piraso eh.
Ilan? Lima, kuya. Lima, lima? Ha?
Ulit ba naman babasa na?
Ilan?
Ang akin,
Ayan ang huli ni Kuya Utol.
Oo, wala. Wala ilang ako demonyo.
Jason!
Kaya sa alalay, wala.
Wala?
Binigyan ko lang ng sa alalay eh.
Walang laman?
Jason!
Ah, isa. Oh.
Wala, wala. Binigyan ko lang sa alalay. Wala huli.
<laughs> Wala huli?
<laughs> Kahirap mag-alalay sa madaling araw.
<laughs> Wala ka na, kuya.
Okay, hula. <laughs>
Ay, ang bait talaga ni Kuya to. Obet, oh.
Oo, nag-alala eh. Hindi makakalabas kung walang nag-alala.
<laughs> Oh.
Yung hindi kuha.
<laughs> Ayan po, si J M C. At saka si J V. Hmm. Yan si Idol Pops saka si Idol Binoy.
Hello, Team Love!
<laughs> Ah, ito ta, ulit. Okay.
Hello, Unity Team Love!
Hmm.
Shout out!
Hmm. Ay, may, may sounds man.
Madali lang yan.
Ah, sa Bucana. Ayun na, Bucana. I'm here, Bucana. Ayun ang ano ni Kuya Tolits, kita Tatsuki, ayun na. Tatsuki. At ito. Hmm. Hmm. Idol Chopper. Chopper Sniper. At ayan po yung mga alon. Medyo mataas na po ang alon. Hmm?
Hmm. And here in Bucana. Ayun sila. Oh, nandun sila sa malayo. Hmm. Yun yung Fortune Island. Shout out, shout out and thank you kay Source Gale. At uh, sa Clan Sword. Napasama na naman po ako ngayon dito. Um, para din may ano, para din kuhanin yung aking ano, yung aking tripod. Hmm? Nag-vlog ako. Yan si Idol J M C. <clears throat> Po mga ka-flexi, ang bangka ni Idol. Ni Idol JAPER. Yan. Malapit na po yan. Mas tapos. Hmm. Yan yung solar niya. Idol JAPER! Idol JAPER! Nasaan ka na, Idol? Nandito ako sa bangka mo, Idol! Yan, may ano siya. Yan, hindi ko alam kung ano yan. Pali, pal, palitaw yan, palitaw. Yan, may mga ano pa dito. Umaambon, lumalakas na po yung ambon. Yan kay Tatay Tatsuki, oh. Ito ngayon, ang Bucana. Isang oras natin ay mga, sa palagay ko, dahil wala po akong relo, alas dos ng hapon. Kaso, umaambon po sa kalas-, kasalukuyan, mga ka-flexi. Yan na yung ano ni Tatay Tatsuki, ano kay Consi. Ayun kina Idol, oh. <clears throat> Yan. So, ayan, napakaganda. Parang ayaw ko na po umuwi sa amin. Diba? Ayan. Ayan.